Ang lipat natin yung sili. Napakamahal po ng sili. Kaya magtatanim tayo ng sili.
Up na naman yung ating rooftop. Dahil tayo rooftop, ang ating semento, waterproof, kaya hindi lahat pumupunta sa drainage yung tubig, kaya nililimas natin. Hindi natin pandilig yan kasi galing po yan sa lupa. Ang ating garden soil, mataba po yung pandilig. Kaya natin ipon tubig ulan, yung katas ng decomposting, so mataba po yung pandilig. Kapag uminit, yan ang ating pandidilig. Ang katas niyan. Ito po ang ating third floor rooftop garden. Marami pong bunga ng patola dun. Pa.
Daming bunga, tuloy-tuloy. Unlimited po yung ating patola. Marami na po tayo nakuha dito. At naipamigay natin yung iba sa ating kapitbahay. Kasi di ko naman maubos to. Ayan. Dami. Marami pa doon banda. Doon. Yung kamyas natin, ayun. Daming bunga. Nag-harvest tayo kahapon. Ating kamyas. Hmm. Ang nilusog po ng ating mga halaman. Patunay lamang na yung ating lupa ay napakataba dahil decomposing at tunay pure na garden soil. So, ayan ang ating patola, daming bunga, ah, upo, dami rin natin napitas dyan. Tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pamumunga, yan. Ay, patola pa, ayun, no, bunga. Napakasipag. Ayun, no, daming bunga ng patola natin. Unlimited. Dito, yung upo, mamumunga po ito. Ayan, malabas na po yung bunga. Tuloy-tuloy po yan. Meron pa po dito yan. Tingnan natin dito. Ayan. Ito po yung ating mga organic fertilizer na tayo rin po ang nagawa. Fruit juice. Ayan. Lagyan po natin ng fruit juice yan. Yung banana peel. Ayan. Napakaganda rin po yung pampataba. Fermented fish juice. Ayan. Fermented fruit juice. Ayan po. Kumpleto po tayo. Meron pa tayo rito. Ayan. Nakatago. Natakpan lang natin. Ayan. Fermented fruit juice yan. Ayan. Nasa ito, sasalinan natin mamaya. At ayun pa, yung rice. O, tinatawag natin fermented banana peel. Ayan. So, ito po yung ating imbakan talaga. Dito po aking pinifermented yung ating mga fruit juice, yung mga prutas. Yan. Yan natin piniferment. After one month, sasali na, kakatasin, isasalin natin sa mga galon. Ito natin isasalin kapag nakatas na natin yan. So next week, pwede natin katasin yan. Ang paggawa po niya, mga prutas na tinadtad, sa isang kilong prutas, kalahating kilong asukal na pula.
Ayun po, dahil marami po yan, dalawang kilo, isang kilong asukal na pula yung ating inilagay. one is to two po. Ito naman po yung ating fermented fish. Mga sariwang isda po yung ating tinadtad dyan, isang kilo. Dalawang kilo ata, o dalawang kilo nga ating nilagay dyan. Sa fermented din po yan. one is to one naman po kapag isda. Dalawang kilong isda, dalawang kilong asukal din yung ating ilalagay. Ipe-ferment natin ng one month. At purong-puro po yung kakatasin po natin at isasalin sa lalagyan. At ang paggamit po niya, pandilig, pang-spray sa ating halaman. Sa isa, isang litrong tubig, tatlong kutsara na pure fermented fish juice or fermented fruit juice, kala tatlong kutsara lamang po o tablespoon ang ilalagay sa isang litrong tubig. Yun po ang ating pinandidilig sa ating mga halaman at pinang-i-spray. Kaya malulusog at maraming bunga ang ating mga halaman. So, ito pong muli si Manoy Jun. Maraming salamat at magandang umaga. Masayang paghahalaman po sa ating lahat. Isang maulan na umaga po. Bye-bye!